Hep, hep, hep! Bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng D J Raqi's Secret Files. And now, it's time for D J Raqi's Secret Files. Winaldas ko ang ipon ng asawa ko at nalaman niya ito. Hi, D J Raqi. Sana ay maibahagi mo ang aking kwento para naman kapulutan ng aral ng iba. Hindi ako nakakapagbahagi ng pinagdaraanan ko o bigat ng nararamdaman ko sa ibang tao. At gagamitin ko ang pagkakataon na ito para kahit papano ay gumaan ang pakiramdam ko. Itago mo ko sa pangalang Aya. At ito, ang aking secret file. I'm twenty-nine years old. Hindi ako kagandahan, pero hindi rin naman kapangitan. Maayos naman ang itsura ko. By the way, meron akong pamilya. May partner at may anak kami. Yung anak namin, kaka ten years old lang nitong July. Masaya yung pamilya namin dati. Masayang masaya. Parehas kaming may trabaho. At tapos na kami dun sa era ng selosan at away. Nandun kami sa punto ng buhay namin Na hustle era. Nung napag-uusapan namin kung paano kami makakaipon, papaano makakabukod, at paano magkakaroon ng sariling negosyo. At syempre, gusto rin namin na magkaroon ng sariling bahay. Ganyan ang mindset naming dalawa. Itinuturing ko siyang asawa ko kahit hindi kami kasal. Ganon din naman siya sa akin. Kaya lang, dati yun. Dahil unti-unting nagbago ang lahat. Simula nang may mapakinggan kaming podcast. Yung may motivational speaker na nagbibigay ng payo kung papaano yumaman sa edad na twenty. Naisip ko noon siguro para sa kanila madali yun. Meron silang malaking kapital at merong mga taga-suporta. So, eto na nga. Nahilig si partner sa pakikinig ng ganong podcast. Hindi ko pangangalanan yung podcast na yun, pero sila yung mga magtotropa na sikat sa larangan ng rap. Proud na merong tatlong asawa yung isa. Yung sinasabi doon kung paano maging milyonaryo. Na imbes magtrabaho ka, dapat magsimula kang magnegosyo. So, yung partner ko, na si Perry, ganun ang naging mindset. Puro pera na. At lagi niyang sinasabi sa akin na gusto na niyang mag-resign at magsimulang magnegosyo. Ako naman ay sumusuporta lang sa kanya kasi alam ko kung gaano siya kasipag at katyaga. Lagi niya sinasabi sa akin na mag-iipon siya na mag-iipon. That time, hindi naman kami kinakapos sa gastusin sa bahay. Pero dumating yung time na nagbawas ng employee yung opisina namin at isa sa mga natanggal ang asawa ko. Hindi ko na siya pinush na maghanap pa ng ibang trabaho kasi alam ko na ang gusto niya ay mag full-time sa pag-uukay. Oo, naniniwala ako na kakayanin niya dahil malakas naman talaga siyang magbenta. So naging full-time selector siya ng ukay habang ako nagstay sa trabaho namin. Technically, ang income na papasok na lang sa amin sa bahay ay yung sahod ko na lang. six thousand kada cut-off. Depende pa sa kaltasan.
At halos kalahati ang nabawas sa income namin dahil wala ngang trabaho ang aking asawa. So hindi ko na rin siya pinush na magbigay. Dahil alam ko naman na ipapaikot niya yung profit doon sa negosyo. At nakikita ko rin na unti-unti na siyang nakakaipon. Hanggang sa sinabihan niya na ako na mag-ukay na lang din ako. Kasi nga, wala nga namang yayaman sa pagtatrabaho ng otso oras. Kung ako lang, gusto ko na rin mag-resign. At gusto ko nang magkaroon ng oras sa anak ko o sa kanya, sa pamilya namin. Kaso iniisip ko na kung hihinto ako magtrabaho, paano yung mga regular naming binabayaran sa bahay? Tulad na lang ng upa, tubig, kuryente, internet at pagkain. Eh syempre, hindi niya na ako maiintindihan. Dahil lunod na lunod na siya dun sa business mindset. Kaya sabi ko, hindi madaling mag-resign. At ang akala niya, eh tinatamad lang ako na magbenta na magbenta na gusto ko lang magpasarap. Sa pagkakataong yun, D J Raqi, eh na-pressure niya ako. Ni hindi ko siya makausap pag hindi pinag-uusapan pera. Halos ganyan lang ang bukang bibig niya. Weekend, dapat pahinga sa trabaho. Ang ginagawa ko, magluto, maglaba at maglinis ng bahay. Yung siesta time ko, na nagpapahinga, na nakahiga, nanonood ng video, eh minsan lang naman yun. Tapos isang araw nakita niya ako sumisyesta. At ang sabi niya lang, imbis ikaw na ang pinapanood nila, para ikaw ang magkapera. Tapos sila, pinapayaman mo. Eh, hindi mo pa simulan. Hindi mo pa gawin yung pinapagawa ko. Grabe, D J Raqi. Nakaka-pressure. Ultimo pagbili ng pagkain sa labas, ganun din yung mindset niya. Imbes na ikaw ang magbebenta, sila pa ang pinayayaman mo. Sa totoo lang, nagigets ko naman yung point niya na dapat kami yung nagnenegosyo at hindi kami yung consumer or customer. Masyado malalim pero sobra-sobra na akong napapressure na hindi na ako pwedeng gumalaw na walang kinalaman sa pera. O hindi ako magkakapera. Kasi nga, pinili ko o pinipili ko na maging empleyado. Isang araw nag-decide ako, o sige, magnegosyo ako ulit.
Kahit kakagaling ko pa lang sa isang negosyo na nalugi. Nag-start ako magnegosyo. Nanghiram ako ng kapital sa tita ng asawa ko. Hindi ko pinaalam yun sa asawa ko kasi alam kong hindi siya papayag. Pero nandun ako sa punto ng buhay ko na desidido na ako makapagsimula ng negosyo. Baka sakaling sa paraang ito ay masuportahan ko yung asawa ko at hindi na siya ganun sa akin pag makita niya ako nagsisipag sa pagnenegosyo. Alam kong mali ang paglilihim sa partner. Pero nagawa ko lang naman yun para makatulong sa kanya. At eto din, yung panahon na nagkabaon-baon ako sa utang. Nagpatong-patong ang utang ko. Hindi nagsucceed ang negosyo itinayo ko. Ang laking pagsisisi ko. Pero kahit ganoon, pakiramdam ko malulusutan ko na makaahon dito. Hanggang sa unti-unti ko nang nagagalaw yung ipon ng partner ko. Ito yung para sa pambayad ng pagkain, sa bahay, at iba pang bills. Kasi yung sinasahod kong anim na libo kada kinsenas katapusan, e napupunta lang sa panghulog ng utang ko. At nakakapanghiram pa ako ng pera sa iba. Hanggang sa nagkapatong-patong na nga. Iniisip ko, kakayanin ko. Oo, mali ako kasi hindi ko nasabi sa partner ko. Mali ako na nagpadala ko sa pride ko. At alam ko na kapag nalaman niya ito, eh pamumukha niya sa akin kung gaano ako kabobo. Oo, napakabobo ko. Aminado naman na ako kasi hindi ko naman pinag-isipan lahat ng bagay. Nandito kasi ako para magbigay ng luho sa pamilya ko. Ibibigay ko bakasyon, shopping, lahat ng kaya ko i-provide para sa pamilya. Pero hindi alam ng asawa ko na sobrang bigat na ng pakiramdam ko. Kasi nga, hindi niya alam na nababawasan yung ipon niya. Kaya nagdesisyon ako na lumipat ng trabaho kung saan dodoble ang kita ko. Inaya ko ang asawa ko na magtagaytay para sabihin sa kanya lahat-lahat. Para matulungan niya ako. Nakasakay kami sa motor. Ang lalim ng iniisip ko. Iniisip ko kung paano ko umpisahan na aminin sa kanya ang mga nangyayari sa akin.
At alam kong damang-dama niya na malalim ang iniisip ko. Ang higpit ng pagkakayakap ko sa kanya. Iniisip ko, pag nalaman niya, iwanan niya ako. At kung ano man ang magiging desisyon niya, ay tatanggapin ko. Dumating na nga kami sa Tagaytay. Umorder kami ng pagkain. Huminga ako ng malalim. Magsasalita na ako. At aaminin ko na sa kanya ang lahat. Pero iba ang nangyari. Kaso, bigla siyang naging aligaga. Meron siyang pinost na bidding para sa ibinibenta niyang damit. At nung time na yon, yung cut office, kaya sabi niya, o yung cut off, kaya sabi niya tulungan ko raw siya na i-message yung nag-mind sa kanya ng mga damit. At imbes na kumain kami't magkausap tungkol sa nararamdaman kong bigat, eh naging busy kami para i-check lahat ng mga nag-mind sa kanya. Grabe ang dedikasyon niya para makaipon. Hindi ko nasabi sa kanya ang dapat kong sabihin. At habang lumilipas ang mga araw, pabigat ng pabigat ang nararamdaman ko. To the point na tinatanong ko na ang sarili ko kung kaya ko pa ba? Kakayanin ko pa ba? E ginawa ko naman lahat-lahat ng pwedeng gawin ah. Lahat na ng pwedeng maitinda sa opisina namin, itininda ko na. Ang dami nga nagsasabi sa akin, ang sipag-sipag ko raw eh. Eh bakit daw ba ako nagpapakanda pagod? twelve hours na nga ako sa trabaho tapos nagtitinda pa ako. Lahat na ng pagkakakitaan, ginawa ko na pero... Pero ganun talaga, no? Sadyang ilap lang ng tagumpay. Na tipong wala talagang mabilis na paraan para umangat ka. Kumbaga lahat pinagtsatsagaan, lahat dadaan sa proseso. At dumating na nga ang araw ng kinakatakutan ko. Na nalaman ng partner ko na wala na yung ipon niya. At meron pa akong mga bayarin sa ibang mga tao. Galit na galit ang asawa ko. At halos masasaktan niya na ako.
Meron akong trabaho noon. Pumasok pa rin ako sa opisina. Simula bahay hanggang sa makapasok ako sa opisina, iyak ako ng iyak. Na halos mahimatay na ako sa loob ng bus. At hanggang sa makauwi ako, iyak pa rin ako ng iyak. Ang bibigat ng mga salitang binitiwan ng asawa ko. Oo, nagsinungaling ako. At binigo ko siya. Hindi ko maitatama ang mga mali ko. Hindi maitatama ng mali ang isa pang pagkakamali at wala ring lihim na hindi nabubunyag. Pagka-uwi ko sa bahay, nakita ko siya. Natutulog katabi ng anak ko. Niyakap ko. Si Perry, humingi ako ng sorry. Pero ramdam ko, nagalit pa rin siya sa akin at naiintindihan ko yun. Kaya lang, ang hindi ko maintindihan, ayun, nag-open up siya sa ibang mga tao. Pinapakausap niya ako sa nanay niya. Hindi ko alam kung paano ko maipapaliwanag ang lahat-lahat. At ang tanging nagagawa ko lang ay umiyak lang umiyak. Sabi ni Perry, hindi ko alam kung saan dinadala ng babaeng yan yung pera ko. Na para bang wala kaming pinagsamahan. Na para bang wala kaming anak. Na para bang hindi ko intensyong tumulong sa kanya. Eh hindi naman ako nakapag-explain pa. At ang tingin na ng mga taong nakapaligid sa amin ay isa akong magnanakaw. Isang magnanakaw. Then sabi ng asawa ko, aalis na raw siya ng bahay. At yung desisyong yun ay sinuportahan ng kanyang pamilya. Alam ko na kinuusap nila si Perry na wag na akong balikan dahil wala siyang mapapala sa akin. Ang masakit lang sa parte ko ay hindi ko nagawang mag-explain kung ano ba talaga ang nangyari. Pero kahit ganoon, kahit ganoon kasakit o kabigat, eh iniisip ko pa rin yung mga obligasyon ko na dapat bayaran sa mga hiniraman ko. Kaya kahit masakit para sa akin ang lahat, eh pumapasok pa rin ako sa trabaho, walang hihinto. Okay lang, umiyak lang na umiyak. Kahit may makakita pa sa akin.
Kahit pa naka-shades ako, kahit pa naka-face mask ako, na kahit mag-isa lang ako, na walang mapagsabihan, kahit di na ako nakakakain, kahit nga uminom ng tubig, hindi na. Okay lang. Itutuloy ko to. Kasi ako naman may mali dito. Hanggang sa isang araw, hindi na kinaya ng katawan ko. At isinugod ako sa ospital. Ipinaalam ko yun sa asawa ko para malaman niya na nahihirapan rin naman ako. Pero alam mo, ang narinig ko lang sa kanya, sobrang bobo mo, napakatanga mo. Marami akong ginagawa. Hanggang ngayon, hadlang ka sa mga plano ko. Nang marinig ko yun, parang ayoko na rin humiga. Parang gusto ko na lang mamatay. Sabihan ka ba naman ng mga ganoong salita? At ito pa'y nagmula sa taong mahal mo. Lahat na pagdaanan ko, anxiety, depression. At andun ako sa punto ng buhay ko na gusto ko nang magpakamatay. Para matapos na lahat ng sakit na nararamdaman ko. Kaso, hindi pala pwede. Nakalimutan ko, may anak pala ako. Hindi lang pala asawa. Asawa lang ang nawala pero ang anak ko nandito pa rin. Kaya inayos ko ang sarili ko. Para sa anak ko. Lumipas pa ang mga araw, kinausap ako ng asawa ko na mabayaran ko lang daw ang lahat, ay babalik siya. So ako ang ginawa ko, overtime araw-araw, para matapos lang. Natapos ang ilang buwan, kinausap ko siya na baka pwede pa naming ayusin ang relasyon namin para sa anak namin. Pero ang sabi niya lang sa akin, sobrang tagal na. At ayaw na rin ng pamilya niya na bumalik pa siya sa amin. Hindi raw sang-ayon ng mama niya at ate niya na bumalik pa sa akin. Ang sakit nang marinig ko yun. Ginawa ko yung obligasyon ko, pero ganun pa rin pala. Nakakapanghina.
At ang tanging magagawa ko lang ay umiyak. Na kahit anong gawin ko ay hindi ko na maibabalik yung dating kami. Na para bang ako mismo ang sumira ng pamilya namin. At habang buhay ko itong dadalhin. Oo, hindi ako naging perpektong asawa. Pero alam ko sa sarili ko na lahat ng magagawa kong suporta ay ibinigay ko sa pamilya niya. Ibinigay ko sa kanila ng mga anak, ng anak ko. Hindi ako naging madamot. Pero lahat ng yun, tinalikuran ako. Yung pamilya niya pa mismo. Yung pumili na hindi ako suportahan. Walang suporta na magkaayos kami. Mahal ko ang asawa ko. Na-pressure lang ako na na-pressure sa lifestyle na gusto niya para sa pamilya namin. Na-pressure ako magkapera at yumaman agad. Sorry, tao lang ako nagkakamali. At ang tanging magagawa ko na lang para malagpasan ko to ay ang magpatuloy sa buhay. Tanggapin na kahit kailan hindi na siya babalik. Eto ako ngayon, kasama ng aking anak, ay magpaka, magpapakalayo-layo. Babawi ako sa mga panahong nakalimutan ko ang anak ko. Magfo-focus ako sa buhay at sa lahat ng mga natutunan ko. Magpapasalamat sa mga aral. At para sa'yo, Perry, sana kung nasan ka man ngayon ay masaya ka na. Alam kong kaya mong yumaman. Sana yumaman ka at maging masaya sa buhay. Ako nang bahala sa anak natin. Ibibigay ko lahat ng pangangailangan ng anak natin. Mahal na mahal kita pero eto na rin yung oras. Nasusuko na ako. At ipagpapasa Diyos ko na lang lahat ng ito. Hiling ko lang ay maranasan mong mahalin nang higit pa sa pagmamahal na ibinigay ko sa iyo. Naway makahanap ka ng iba na matapang, mag-open up ng mga nangyayari sa kanya. Mahal kita. Hanggang dito na lang po, D J Raqi. Muli, ako si Aya. At ito, ang aking secret file.